Pagod na, pero laban pa. Idadaan na lang sa tugma, sa mga pantig ng mga salita at sa paghahanay ng mga pyesa kung gaano kabigat ang nadarama. Yung ginagawa mo naman ang lahat. Yung araw-araw nagpapakapuyat. Pero yung nais na mataas na grado'y hindi masalat. Paghihirap ba'y hindi sapat? Dugo at pawis ang inilalaan kahit hindi na kaya ng isipan at katawan. Nakakapagod pero kailangang lumaban para ang nais na grado'y makamtan. Para sa mga mag-aaral na gaya ko, patuloy kang tumakbo at maging determinado kahit na nakakapagod ang mundo. Padayon sa mga estudyanteng katulad ko. Huwag kalimutang magpahinga. Hindi masamang tumigil muna. Huwag mabigo kung malayo ka pa. Oo, malayo ka pa, pero malayo ka na.